O, sige, tikada na ako.
May yan doon niya. Basta narurulog ako. Adi na ko na eskinita, di na makahulat matiya.
Niri nga yawa mga dideliveran ka mga tanga. Puta kaya ako, kada akong putang delivery yan, na B&G. San Jose, makadi pa kay Baon. Puta. Unahon ko lang niya damit utak. Uraran.
Ay, tinawag-tawag niya kanina. Ay, iyo man niya na parcel. Tapos yun, di lulot na tawag. Ay, kay maururo na sing iya, harani na iya. Mauro pa na.
<laughs> Uy, hello, sir. Ay, naku, sige na dapit. Ada ko may punong dapit. Ay, di na ako maghinulat. O, sige, tikada na ako.
<laughs> May yan doon niya. Basta narurulog ako. Adi na ko na eskinita, di na makahulat matiya. Ano siya kay mga tuhulat na?
Ano, kay damo pa tag-deliveran.
Deliveran.
Ano ka, pe?
Ada, okay man na din eh.
Oh, kita, wala problema, nagpipicture na eh.
Do, do, do. Sige, picture eh.
Selfie na kita nga duha.
Pila na niya dit bayad? Pero kita, okay man na din eh.
Okay na ito.
Ito. Yan ang naurot tawo. <laughs> Adi na. Ay, kakadiyon ko la. Ay, ako nga. Parang parcel niya. Di nakakahulat. No, kumbaga, okay niya delivery nga parcel. Oo, adi. <laughs> Yan ang kay 3 days ko na gininulat. Yar niya nga, bay mabutod isda, magsusugbak siya na.
<laughs> Oops, oops, oops! Shoutout nga pala sa mahilig maglaro dyan ng live events katulad ng PBA, NBA, boxing, at more events. Paano nga ba? Simple lang, mag-register lang kan 1xBet at huwag kalimutan ilagay ang super code na nilalang. <laughs>
Huwag niyong kakalimutan ilagay ang aking promo code na Linalang.
Yung mas maganda pa dito guys, yung first deposit mo, may free 7,000 pesos ka na.
Nandito na tayo sa dashboard ng game. Marami tayong pwedeng pagpilian dito ng mga laro. Napakadali lang laruin to guys. So pipili na tayo ng games. Ang pinili ko namang laro ay ang Truth or Lie. Pipili ka lang kung alin sa dalawa ang ibibet mo at madali ka agad mananalo. So ituturo ko sa inyo kung paano withdraw. I-click lang ang withdraw. So dito naman, magpipili kayo kung saan nyo gusto mag-cash out. So ako kasi, yung ginagamit ko, GCash.
Click lang natin yung GCash. So, dito naman nyo ilalagay kung magkano ang ika-cash out nyo. As GCash number, at saka yung GCash ang pangalan nyo. At i-confirm.
So ano pang hinihintay nyo, guys? Kung gusto nyo maglaro at manalo, mag-register na kayo kan 1xBet. At huwag kalimutan i-click ang link na nasa baba ng comment section. At kayo ay nag-register, kayo na rin ay nakakatulong sa aming mga video na ginagawa. Maraming salamat! <laughs>